Click on Zombie Apocalypse.
Ito guys, ayan si ate. Mayroon po na naman tayong mabibigyan ngayon ng konting grocery. Ito po si ate. Namimili po rito ng basura. Ayan po, may dala-dala siyang sako. Yan, tapos po ito yung may kasama po siyang anak. Ito po, nakahiga yung kanyang anak po, ah, guys. Ah, nangina na to yung kanyang anak, hindi daw makalakad. Kaya ayun, ito, dito lang siya sa kariton. Nalalamig daw yung katawan, nangina, ah, kaya yun, oh, guys. Nakahiga lang siya. Tapos, ah, tinutulak na lang ng nanay niya yung kariton habang sila ah, nag-ano, ah, kumukuha ng basura po dito. Kawawa naman yung anak niya. Hindi malalaman guys kung ano to nangyari sa kanyang anak. Kaya ayun, ganyan lang siya. Hindi daw makalakad talaga. So, sige guys, lapitan muna natin si ate. Sa ating kakausapin kung taga saan po ba ito mga to. Okay na? Ate, magandang hapon. Kumusta po kayo ate?
Ayos lang naman.
Ayos. <laughs>
Kahit awa ng Diyos na may ano yung anak ko.
Ay, ito po yung ah, nakarami natin.
Karaos naman.
Mukhang kunti pa lang.
Hindi pa lang.
Kailan, anong oras po kayo nag-umpisa niyan?
Ngayon lang hapon.
Ngayon lang nga po na taga saan po kayo ate?
Pasong Tamo.
Pasong Tamo. Saan banda po yun?
Tandansora.
Tandang Sora, Commonwealth po.
Hindi po. Tandansora, Visayas.
Ah, Bisaya sabi niyo po, Tandang Sora. Ah, akala ko naman <laughs> napakalayo naman pala yun. <laughs> Doon po pala yun.
Hindi po.
Ah, ah, so bali, ito po kasama niyo, anak niyo po.
Hmm, yun laging kasama ko araw-araw siya.
Eh, pa- paano po yan? Hindi makakatulong sa inyo.
Mga ilang araw lang yan, makakalakad din naman siya kasi isa ang ginagawa ko sa kanya para makalakad siya.
Ano nangyari po dyan, ate? Opo.
Hinaplasan ko siya ng langis. Kasi malalamig yung mga binti niya. Parang dito lang naman malamig yan. Ito hanggang dito.
Nalalamig po. Hindi kaya napasma o ano nangyari?
Oo.
Napacheck up nyo na po ba yun sa doktor?
Hindi
Ano nangyari kaya?
Hindi, hindi makakain mag-isa yan.
Uh, susubuan mo pa, ate.
Kailangan susubuan pa yan. Ihi, ibabangon mo pa yan.
Kawawa naman.
Ganyan yung pag sinusumpong siya, hindi ko pa ano.
Dapat mapacheck up po pala yan. Yan, uh, uh, guys, bali, ito, naghihirap na nga sila ate, tapos ganyan pa po sitwasyon ng anak niya. Yan, baka kung mayroon po tayong uh, kunting uh, may donate yan po kay ate para mapacheck up lang po ang anak niya. Malalaman po natin kung ano sakit. Uh, kung mayroon naman po kayo dyan na kunting uh, sobra sa bulsa nyo guys, baka kung po pwede naman, humingi po tayo ng kunting tulong uh, para mapacheck up po ito yung anak ni ate. Para malaman po natin kung ano nangyari dito, kung ano po sakit nito. Halos hindi daw po makakalakad at uh, nangihina po ito. Ah, ilang beses na po ito nangyayari ate?
Sa isang buwan, Dalawang linggo siya sinusumpong.
Eh, matagal na po ba niya dinadala-dala yung ganyan sakit ate?
Kaya nga gusto niya magtrabaho, hindi siya makapagtrabaho, nagtatago ako.
Mga, mga ilang taon na niyang dinadalang sakit yan ate?
Tagal na yan. Kaya sabi ko sa kanya, huwag ka magtrabaho anak kasi baka kung anong mangyari sa'yo sa malayo. Kaya naman trabaho.
Ah, kawawa naman po talaga siya. Oh guys, oh, nakaano lang, nakahiga lang po siya. Kawawa po. Eh, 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 ilan po yung anak niyo niyan ate? Ilan po sila?
Anim yan sila.
Ah,
Yan lang naman may ano, karamdaman.
pang ilan po naman ito?
Ano yan, pang pangatlo.
Pangatlo po. Ayan, ah, nasaan po tatay nila po ate?
Wala na. Ulila na sila ng ama, biyuda na.
Ah, iniwan na po kayo ate. Ah, eh, ilan taon na po kayo ngayon ate?
sixty-one.
Ayan guys, eh, si nanay sixty-one po pa pala. Ah, so sige guys, ah,
Tapos kahit papaano nakakaraos.
ating pag-uusapan na lang po to guys. Ah, kung anong nararapat dito sa ah, ate kakabuti sa anak ni ate. Ayan, dahil kasi guys, oh, sana mapapa ah, check up po to guys kung kung po pwede para malapatan po ng tamang gamot. Dahil kasi ito guys, oh, talaga kahit bumangon, hindi na makabangon. Ito lang, nandito lang po siya sa kariton. Ayan, ito lang guys siya. Oh. Ayan lang po siya. Nasa kariton lang po siya. Ayan, oh. Kahit uh, pagkain niya daw po guys, hindi niya kaya dahil kasi yun nga, nangihina. Ah, ito uh, ate, mayroon po kaming kunting handog na grocery po sa inyo ate. Ah, sandali lang po at aking kukunin. Paano ko kayo malalaman ate kung sakasakali na i mayroong magbigay ng pangpa-check up dyan, paano ko kayo makontak?
Hapon naman kami nagkikito nag ano ako.
Kada hapon lang po talaga ate, kada hapon po yon. Araw-araw po yon.
Oo, araw-araw ako nag
Ayan, eh, i-update ko kayo, i-update ko po kayo ate kung mayroon pong kung mayroon po tayong uh, mag-sponsor diyan na uh, ipapacheck up po ito, i-update ko po kayo ate para kung sakasakali, para malapatan na po ito ng tamang gamot ate.
para kahit papaano makabili kami ng bigas.
Ano po? Hmm, kawawa naman po kasi talaga siya. Oh. Pati ako, parang napapaiyak na rin ate. <laughs> Tanggapin niyo po ito yung ating uh, munting handog na grocery. Ayan, ito po ay uh, uh, sponsor po. Sponsor po ito ni ano ni uh, Mary Red po ate, yung isang maliit din po na vlogger na gusto din po tumulong sa katulad niyo po nating mahirap. Ito po ate, tanggapin niyo po.
Ilalagay natin ito dyan muna.
Ah, ito ate. Oh. Ito guys, yung mga sabon shampoo naman to. Ayan.
Ah, Jesus, may sabon na kami.
Ayan na ate, makapagpaligo na rin kayo ng maayos dahil kasi may mga sabon na yan. Ito po. Ayan, tanggapin nyo ate. Ayan, may promo pa yan. Oh, may Skyflakes pa kasama. Ito, may mga noodles naman tayo ate. Ayan, ito po. Ayan, lagay nyo na lang po dyan ate. Opo. Ito ate. Pansit kanto naman para may... Uy! Nahulog ka. <laughs> Ayan ate, yung kape.
Ay, may kape na.
Ayan, marami ka ng kape dyan. Kada umaga, gusto mo makapagkape. Ito naman ate. Oh, eh.
Pag wala kami kape, tubig na mainit.
Uh, ayan na. Ayan, may mga sardinas naman po kayo.
Ayan, pwede na to. Lagyan ng mga gulay-gulay.
Opo. Ayan, ito pa po ate.
Ay, naku, salamat.
Ayan ate, uh, pasalamat na lang po tayo sa ating sponsor na si uh, Mary Red uh, ate. Uh, pasalamat na lang po tayo.
Salamat, ma'am, sa tulong nyo sa amin. Maraming salamat po. Sana matulungan mo kami sa pag-ano ng anak ko, ma'am.
Ayan.
Para malaman ko anong karamdaman ng anak ko.
Ayan. Ayan, uh, manawagan, uh, manawagan po kayo ate sa ating uh, mga viewers na sana at humingi po tayo ng tulong na sana ma uh, mapacheck up po natin yung inyong anak ate. Tingin dito po ate. Ano po sasabihin niyo po ate?
Sana matulungan niyo po ako para malaman ko kung anong karamdaman ng anak ko. Dahil ayoko na mawala ng anak. Dahil yung kapatid nila nawala na rin. Ayoko na mangyari ulit.
Ano po yung nangyari doon sa kapatid nila ate?
Napakasakit.
Ano po naman sakit ate?
Ganyan din.
Sana guys, ayan ito guys, ayan na nakikiusap po si nanay sa atin.
Sana tulungan niyo ako. Ayoko na mabawasan sila.
Ayan baka
Napakasakit ho. Di bali iwanan ako ng asawa, wag lang anak. Kaya hindi ko matanggap.
totoo po ate. Totoo po talaga ate, uh, yung anak.
Sana ako na lang mawala, wag lang yung mga anak. Hindi ko kaya. Kaya nagmamakaawa ako sa inyo.
Ayan guys.
Sino man makakatulong sa akin na mapagamot yung anak ko. Tulungan niyo naman sana po ako. Gagantimpalaan din kayo ng Panginoon yan kung matulungan niyo ako.
Ayan, ito guys, ayan, uh, kung meron naman kayo pwede maibigay guys. Ayan, kontakin nyo na lang po ako guys dahil kasi uh, para maiabot ko kay nanay yung uh, tulong nyo po para mapacheck up at mapagamot na po to kay uh, kanyang anak dahil kasi ito guys, kawawa po talaga. Kahit nga po ako dito guys, oh, naantig yung puso ko po dito dahil kasi nakakaawa. Lalo na sa harapan pa natin umiiyak si nanay. <laughs> Hindi natin, hindi ko maano, hindi rin natin mapigilan ang uh, emotion guys. Ayan, sana guys, ayan, nakikiusap po tayo na sana uh, mantig din po kayo dito sa kalagayan ng mag-ina. Ayan, uh, maraming salamat po sa inyo lahat guys. Ayan, uh, po nanay, kayo na po bahala dyan nanay. At uh,
Maraming salamat sa inyo kung matutulungan niyo ako, ma'am. Hihingi lang ako sa inyo ng tulong. Maraming salamat.
ayun. Ay, eh, sandali nga po ate. Ay, may kwintas naman po pala tayo ate. Pwede naman natin isukli. Ay, ano yan, ibin, ay, ibenta o di kaya sa ate. Ano po?
Piki naman to.
<laughs>
Kasi
Akala ko pwede na natin ni uh, ibenta yan ate para pampacheck up.
pwede na ibenta para mapacheck up. Hindi mo naman matanggap.
Hindi guys, biniro lang natin si nanay. Alam naman natin na ganyan yung sitwasyon. Eh, para mapangiti din natin. Asa, sige nanay, God bless po sa inyo lahat uh, at lang lalo na dito sa ating.
Sige po, maraming salamat sa bigay niyo sa amin. Malaking tulong na to sa amin mag-iina. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Sana bigyan kayong gantimpala ng ating Panginoon. Dahil yun lang inaasahan ko rin. Wala akong inaasahan na iba kung hindi lang siya. Alam ko na hindi naman niya ako pababayaan.
Sige nanay, ay, update kita nanay ha. Pagka uh, sana may makatulong sa atin, i-update po kita.
Sana.
Ah, nanay, para mapacheck up po yung inyong anak nanay.
O, sige po. Kaya maraming salamat sa inyo sa pagkikita natin dito. Talagang siguro inano ng Panginoon na magkita tayo dito. Kaya nagpapasalamat din ako. Ito na siguro ng ano na matulungan ako na mapacheck up yung anak ko. Sana po matupad yun.
Okay po nanay, God bless po nanay sa inyo.
Salamat
Sana gumaling naman din ang anak nyo pagka mapacheck up na po yan nanay. Maraming salamat din po nanay.
po.
Yan guys, oh, kahit uh, magbangon, ila, inalalayan ni nanay. Ayan, nahihirapan po talaga. Oh. Yan guys. Kaya kailangan siguro magapan po natin to mapapacheck up. Ayun, pinainom ni nanay. Ayan, kahit uh, magbuhat guys ng jug, oh, hindi niya kakayanin. Yung kamay niya, wala. Parang baldado po talaga siya. Baka, kaya kailangan malapatan talaga to ng gamot na pagka, ano, mapapacheck up po natin.
Ayan. Ah, paigain, paigain ni nanay muli. Ayan, ayan, ginaganyan lang nanay yan guys. Ayan, para makahiga na naman. Ay, kawawa guys, kawawa yung sitwasyon nila. Okay. Ay, ito pa po, oh, mayroon pa po tayong uh, additional na bigas nanay. Ayan, kahit papaano po, may, may sasaing na po kayo pag-uwi. Ayan. Ayan, para hindi na po kayo maproblema nyo na, uh, ng bigas pag-uwi nyo nanay. Ayan guys, uh, dinagdagan natin ng bigas dahil kasi ayan, uh, wala naman talaga silang pagkukuhanan. Katulad nito, uh, wala naman po sila pang uh, kalakal na ibibinta. Kaya ito, uh, para may pansaing naman sila pag-uwi. Uh, kawawa naman po kasi sila. Asa, sige nanay, kayo na po bahala dyan nanay ha, sa inyong anak. Ah, ayan. Ah, okay po. Okay. Maraming salamat din po nanay. Bye bye guys, guys. Maraming salamat po talaga sa inyo.